It was at this moment that he knew. He fucked up.
Lalayas tayo guys. Layas. Ay. Lalayas tayo. Yan yung inaakyat ko. Araw-araw. Ang ginamit nilang kotse, yung malaki. Sing you one last song. Layas tayo. Maglalakad tayo. Sing you one last song. Lakad pasulong tayo guys. Gusto kong tumakbo eh. Magtatatak-tatakbo. Pero lalakad na lang. Lakad, lakad, lakad. May mga bahay dito. Oh. Ano lang, mga three story lang. Sing you one last song. Under Cape Road. Ano yun? May ingay. Ang ingay mo. Wow! Ang foggy naman. Ah! Lakas ng hangin. Sing you one last. Ulan pa yata. Takbo tayo guys. Lakad pala, lakad, lakad.
Sing you one last song. Ang super foggy naman. Anong oras na? ten plus? Foggy pa din. So, super lamig pa din. Buti na lang di ko pa tinago yung mga winter clothes ko nung ano, uminit-init. Samahan niyo ako guys sa aking paglalakad. Sing you one last song. Ah. Pagpa-uwi, sasakay na. Hindi ko na kaya yung paa ko. Baka may bibilhin ako eh. Ah, sarap ng ano. Sarap ng hangin. Hmm, diba? Sing you one last song. Ano rin na-renovate ko na yung isa dito bahay na. What if you close your eyes? Tawid tayo guys. We're gonna make tawid-tawid. May may sasakyan. <laughs> Diyan yung isang friend ko. Oh. Diyan, diyan, diyan. Yung kainuman ko. Charot. <laughs> Kainuman ko minsan. Free yung mga, free kang ano eh, free akong pumunta dyan. Kahit andyan yung amo basta off niya. Kami yan. May ihaw-ihawan sa taas nila eh. Itong summer, yan na naman. Ihaw-ihaw na naman sa ano, rooftop. Ah. Diba? Doon oh. Oh. Sing you one last song. Dito, dito may ano, may park. Daming baboy ramo minsan lumalabas dito. As in. Lalabas sila dito. Ito yung ano, Stanley Mahang. Stanley Mahang Park. I-vlog ko nga yan minsan.
Kaya lang ano, super hagdan na naman dyan eh. Pero okay lang. Hanggang pababa, may beach dun sa baba. Pero hindi pwedeng liguan. Ano lang siya. Tubig-tubig lang. Shoutout sa inyong lahat! Magwa-walk tayo, guys. Nangati na naman yung paa ko eh. Hindi maglakad. Di ba? Lakad tayo. <sighs> Dito tayo sa shortcut. Huwag natin anuhin yung kalsada at mapapalayo tayo. Dito ako sa shortcut. And if you... Saan yung... Ay, may dala ba akong pera? <laughs> Baliw. Ay, meron. Gusto kong bumili ng ano. Yan. Dito tayo sa shortcut. At ano, malayo pag inano natin yung kalsada. Papuntang Stanley ito. Stanley Plaza. Dito, kaya nakabakod yung mga yan. Lumalabas yung mga baboy ramo daw. Yung ano, wild pig. Wild pig. Dito tayo sa gilid at may sasakyan. Pawis na. So, ano ba yung sounds ko? Paulit-ulit. May pulis. May pulis.
And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, hold me in your arms where I belong. So while I'm feeling strong, sing you one last song. Ang cute ng mga ano, ibon, oh. Hmm. Kita niyo ba? Hindi, di ba? Maliit eh. Ay! <laughs> Sana ibon na lang ako para malayang makakalipad. Makakadapo kahit saan-saan. Charot. Daming alam. Oh. And then, tayo sa baba. So, nilinis nila ha. Alis nila yung mga hala-halaman dito. Ang dami kasing lamok dito minsan. Tatambay ako, ang daming lamok. Kaya siguro inalis. O, tignan nyo yung ano, oh, yung puno. Yung super laki na niya. Super old na din siguro yan. Diba? Oh, see? Yun yung ano niya, oh, mga ugat-ugat niya. Tada! Ayun. Ito na. Lapit na tayo sa Stanley Plaza, guys. Thank you for watching. And thank you for everything. Charot. Dami ah. And if you need me, you kiss me. Ah, o, di ba naka-exercise tayo ng ilang minutes kaysa sumakay. Lalakad na lang. Bili ako ng ano, ng kain bukas, Sunday. Wala kami ano eh. Hindi kami nag-market, kaya dito ako sa grocery. Bye guys. Thank you, thank you sa pagsama sa paglakad. Sa aking paglalakad. Sana di kayo magsasawa na sasama sa akin. <laughs> Lagi. Diba? Love you all. Bye-bye.